Hi guys! Welcome back to my channel. Dito ako ngayon sa Hypermart ng S M. Namili ng konti, Diyos ko. Sabi ko, dalawang libo lang. <laughs> Umabot ng halos tatlong libo mahigit. Kulang-kulang four thousand na. My God. Grabe na talaga ngayon ang presyo ng mga pilihin. Ay, laki na ng eye bag ko. Grabe. Hmm? Grabe na yan. So, ayan. Gagamitin namin bukas sa swimming ng aking anak. Ayan guys, oh. Oh, tignan mo, ang mamahal na. Mga alak nila, oh. Paano pa tayo mag-enjoy ngayon yan sa Christmas? Ayan, may mga bulaklak dito. Pakamahal ng mga bilihin. Balak ko pa naman sanang bumili ng ano. Pero hindi na kaya ng budget. Sabi gano'n. <laughs> Ayan guys, so mga alak. Grabe, mamahal na. Nakayanin ni Madam Julinggay. Amak mo isang, isang buwan na walang sahod. Kaya nga nga, nga nga kami ngayong Pasko, sabi gano'n. Ayan guys, lakad-lakad lang tayo dito. Punta kami sa, hanapin ko yung aking pamangkin. May dala ng ano. Ayan. Shopping. Diyos ko dahil December na, hindi pa kami nakakapag-shopping kahit tag isang t-shirt lang. Sobrang hirap. Talaga. Ano. Gusto ko pa naman bumili ng mga bagong damit kasi mga luma ng damit ko. Ayan o. Naka-sale sila. Sale si for me. Baka naman.
Paskong Pasko na dito guys. Hindi ko pala kayo naiano doon. Sa gitna daming ano. May Christmas tree na doon. Na malaki. Ayan. Malaking Christmas tree. Yan dito yung kanilang A T M. Classic Savory. Saan ba gustong kumain ng mga bata sa Wednesday, Thursday? Ayan. And guys, thanks for watching always. Mali. <laughs> Nag, nagba-vlog-vlog ako. Yan, Bonchon. Gerry's Grill. Alam mo, Tintin, sabi ko dalawang libo lang, umabot ako ng three five. Ito yung mga chichirya, vegan chicharon. Vegan. Gerry's Grill. Ayun, doon na yung aking pamangkin. My God, iniwan na ako. Hardware. Labas na kami ng parking. Ayan guys, Paskong Pasko na dito. Oh, oh. Ay, may repair oh. Nasaan na yung aking ganyan para mapa-repair? Magkano pa repair? Magkano pa repair?
Ano pong parol po, ma'am?
Ah?
Anong parol po? Lahat?
Yung ganyan?
Ano, lahat na po pundi? Lahat na pundi?
Hindi pa naman. Hindi pa naman lahat pundido. Ayan, guys, Pasko na. Sinta ko.
one forty lang po isang metro nun.
Ah, one forty. Sige, hanapin ko ah. Hindi ko alam kung saan na nailagay eh.
Dalhin niyo na lang po dito, ma'am.
Oh, sige. Ayan, thirty-three days before Christmas. Kumukutitap, kumukutitap. Ayan na guys. Wait, wait lang tayo sa sasakyan ni Kuya Tintin. Ayan. At siya yung mag-driver namin. Masipag mag-drive. one fifty isang metro. Ano to, pinagawa lang din?
Opo.
Ha?
Kami po niya nag, ano, nag-wiring.
Magkano isa niyan?
Alin po, may price po yan.
Ang mahal na, no? Dati tatlong libo bili ko eh. Ngayon, four five na? Itong si Santa Claus.
Yan, ma'am, four K.
Ha?
four K.
four K? Oh.
Kumikita pa yan guys, thirty day. Ay, may ano na, may kastanyas na. Wait lang ah. Kaya ito pala nangangamoy kastanyas. Ayan, may iba. Welcome to my vlog. Hello. Magkano na ang kilo ngayon? Yun na. Kastanyas. Baka mawala yung grocery ko. Dahil sa pag ano, kastanyas. five sixty na. Init. Para akong ano. Ganyan pala pagluto.
One fourth na kuya.
Thank you ah. one kilo, five sixty-nine kastanyas. Ayan guys. Thanks for watching. Ha? O, sige, salamat.